Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. On this your guest Mama Sagari Channel, a Faith Healer Ozo Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is um a special gabay for the month of August nineteen hanggang August twenty-five for the sign of Aries. So Aries, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices ng spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Aries signs sa ating mga hagilap? So guys, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain po kayo ng Diyos at may kapal. Siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see what is the messages advice ng ating spirit for the sign of Aries. For special gabay, alamin na natin. Let's watch this. Angel Spirit, please give me an information para kayo sabihin sa iyo ng ating mga baraha. So there is a Chariot card. Now, there is a two joining forces with an action and movement na magkakaroon ng changes in development na may paggalaw na ng baso. It means talagang mararamdaman mo na ang unti-unting pagbabago sa sitwasyon mo. And there's a Temperance with a perfect timing. So it means eto na yung panahon at pagkakataon, no, na maaaring uh, makakamtan mo na ano man yung bagay na ninanais mo. So kailangan mong kumalma, no? Kailangan mong kumilos ng may determinasyon at may paninindigan sa ginagawa mo na may kalmadong emosyon, no? Huwag kang padadala ng tensyon. There's another one's konting tiyaga, no? Dahil napakalapit mo na para magtagumpay, no? Huwag ka mapanghihinaan ng loob dito. Subaybayan, gamayan, ano man yung bagay na nangyayari sa iyo ngayon. And there's a Six of Pentacles na magtutuloy-tuloy na about sa finances. So it means gaganda na ang daloy ng pagkakaperahan sa iyo. No, gaganda na ang takbo ng resource of income or finances mo. And of course, there is something the Knight of Cups, there's an offer. Some of you may proposal, promotion, no? And there's an offer that brings you with a higher level of commitment. Some of you may romantic proposal, maaaring magdala sa ito ng marriage, no? Engagement. Or there's an offer for um, high salary, ganon. Maaaring lumago, tumaas ang iyong kita.
No? And there's a death ka with an ending and a new beginning. So may mga bagay din na tatapusin na. Wawakasan, tatanggalin, no? At sisirain na naman yung bagay na nagsisilbing balakid. Ito na yung katapusan ng mga uh, paghihintay mo dahil magsisimula na ang panibagong yugto. And there's a Six of Wands for victory. Parating na ang tagumpay with the Chariot card. There's a two joining forces na paparating na talaga ang blessings, no? Or magandang kapalaran na ihahain sa'yo. And there's the Four Pentacle for protectionan mo at pangalagaan mo yung grounds mo, even your territory. So, kailangan pangalagaan mo, proteksyonan nito. Huwag kang padadala ng tensyon. No? And of course, there's something that so there's a decisions that you need to make. So, may mga bagay o desisyon kang kailangan pagdesisyonan. No? Kailangan magtiyaga ka muna sa ginagawa mo. Sa ngayon, hindi mo man nakikita yung resulta. No? Or something a meaningful progress, but definitely continue what you're doing dahil napakalapit mo na para magtagumpay. No? And there's a King of Wands, something ambition, unti-unti mo nang masisilayan na mararamdaman mo na ang unti-unting ang kaginhawaan, no? At kaayusan ng pagpasok na magandang kapalaran na may malaking pera or malaking opportunities na darating sa'yo. And there's an Emperor, maging mature ka at maging grounded ka. So itong offer na to, hindi ka dapat padalos-dalos, no? Kailangan na pag-iisipan mo, no, ng matalino at wais na pamamaraan. And this is something the Four of Cups, see, re-evaluate or analyze. No, hindi ka pwedeng maguluhan. Kailangan pag-isipan mo mabuti yung bawat decision mo. Ano yung magiging cause and effect nito sa'yo. Ito na yung katapusan ng paghihintay mo dahil malalaman mo na ang pinakapunot dulo ng lahat ng to. And there's a Page of Cups. Makinig ka sa intuitions mo. Makinig ka sa gut feeling mo dahil hindi ka ililigaw nito. Dadalhin ka sa mas makatotohanan. And there's another sa maaaring magdala din sa ito ng katuparan sa iyong mga pangarap. Na matuto kang maghintay ng tamang pagkakataon at kailangan mo munang proteksyonan ano man yung bagay na meron ka sa ngayon. And there's a Knight of Swords, no? Maaaring nagkakaroon ka ng anxiety, sleepless nights, worries. Ito yung kailangan mong alisin. Yung pangamba at pag-aalinlangan at pagdadalawang isip sa mga bagay-bagay. So, kailangan tuloy-tuloy tuloy mo lang yung ginagawa mo dahil napakalapit mo na para magtagumpay. Hindi mo man nakikita ang mga pagbabago or changes sa ngayon, pero napakalapit na, no? Magtiyaga ka lang ngayon. And of course, there is something the Magician for manifestation. At may mga bagay na unti-unti mo na siyang mamamanifest, makakamit, makukuha, matatamo, na huwag kang mag-alala, no? And there's a seven with sneakiness. No, there's a cheating lying on you. So maraming nakasubaybay, maraming nakatingin sa iyong negatibo, maraming mga taong susubok lokohin ka. Just being mature enough and being grounded, huwag kang magpapabudol sa kanila. No?
And there's an Eight of Pentacles, mag-focus ka sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo. Ano man yung bagay na meron ka, mag-focus ka lamang dyan. Pag-isipan mo yung bawat transaction and decisions mo. Nang sa ganon, no, hindi ka magsisi at the end of the time. No, matatapusin na ang mga sigalot, problema na pinagdadaanan mo pagdating sa finances mo. And of course, there is something the Hangman, baguhin mo yung perspective mo, baguhin mo yung pananaw mo, kaya ka nakakaranas ng delays and cancellation kasi may mali, mali, may mali ka pang sistema na maaaring nangyayari sa ngayon na kailangan ng putulin, baguhin at alisin. And there's a Three of Pentacles for collaboration. So, can you communicate clearly? So, kailangan marunong ka pa makipag-communicate with other people na makakatulong sa'yo how to protect and save your money wisely. At the same time, how to expand your resource of income. Kailangan mo din maging kalmado, huwag ka masyado magtitiwala ng lubos basta-basta. And there's a tower moment for a major changes. Malaking pagbabago na magaganap sa buhay mo. No, ang pagbabago magaganap dito ay uh, maaaring uh, magpabago sa um, pananaw mo, sa kaisipan mo na na worth it pala ang mga paghihintay at mga sakripisyo mo. And there's a Seven of Wands, proteksyonan mo at pangalagaan mo ang iyong sarili. Dahil unti-unti mo na makikita, mamamanifest mo na, makakamit mo na, magtutuloy-tuloy na. Now, this is something the Moon card with the truth reveal, ilalantad kung sino yung sinungaling manloloko, nagbibitray sa'yo, no? Bago mo malas, ma, malasap o maramdaman ng tunay na tagumpay, lilinisin ka muna mula sa negatibong mundo. And there, this is something the King of Cups, your person is very devoted and supportive person, or either there's an ancestor guides na gumagabay sa'yo dito. Maaring may mahal ka sa buhay na yumao na ginagabayan ka. So let's see, hanapin natin at hagilapin natin what is the messages advice sa'yo pagdating sa finances and career, love life at kalusugan. Let's watch this. Okay, welcome back guys. So nandito na tayo, no, pagdating sa finances and career, love life at kalusugan. Before anything else guys, no, ano muna tayo, shuffle, shuffle ng very light nang sa ganun para maging maganda ang, ang magiging resulta ng ating reading, diba? Okay. So let's see. And there's something the Hierophant for lesson learned. So pagdating sa finances, there's an educated na maaaring kailangan natuto ka na. No, dapat nalaman mo na ang leksyon, no, how to control and manage, and of course, how to spend your money wisely, diba? Matututo ka na kung paano mo uh, papangalagaan ang mga pinaghirapan mo or even your resource of income. There's a Three of Swords, makaka-recover ka na from the pain, wow, from struggles, for failure, for obstacles, for a lot of challenges, no?
Magsasucceed ka na. And there's an effort just being, uh, there's an effort card, no? There's something revert. Na ibabalik yung sigla, ganda ng iyong sitwasyon, pagkatao, gaganda na ang kalagayan mo. And there's a two of Cups with a partnership na magiging maayos na rin about sa partnership. No? And there's a Three of Cups for celebration coming in. Maraming mga celebration na magaganap dito at magiging maganda na ang kalagayan at sitwasyon mo. Pagdating sa finances, marami kang bagay o taong makakasalamuha at makakausap. No? And there's an Ace of Pentacles na magdadala ng malaking oportunidad at malaking pera. Kaya kailangan kilalanin, busisiin yung mga taong pagkakatiwalaan mo para walang aw sa paw. Pagdating naman sa love life, there's a Three of Wands. Kung may hinihintay kang dumating, darating na siya. No? And there's a Two of Wands, piliin mo lang yung mga taong pagkakatiwalaan mo. Piliin mo yung taong mamahalin mo. Uh, sinasabi dito, background check. And there's a, everything is fine. Na parang feeling mo kahit na ang dami mo pinagdaanan, no? Talagang laban na laban ka. No? Hindi ka susuko. And there's a need for something breakthrough. At magtatagumpay ka rin pagdating sa buhay relasyon. There's a Page of Swords being curiosity. Kailangan maging mabusisi ka lang. Madala ka na sa mga nakaraang karelasyon mo. No, and there's a need of swords. There's a toxic family, toxic environment. So, ganon, no? Maging wise, maging matalino ka na. No? From that genre or that situation, no? Kasi naka-encounter ka na ng toxic family as eh. So, you need to be wise. So, pagdating sa kalusugan, this is a hypothesis. No, may maraming mga hidden agenda or hidden enemies. So, maraming misteryo sa likod dito, kaya ka maraming nararamdaman din. No, there's a four of swords, kaya ka nahihirapan sa pagtulog, para kaya lagi parang feeling mo pagod ka. Konting pahinga, ha? There's a justice card, hustisya ay maaaring pumabor sa'yo. Makakamtan mo na ang tunay na kaginhawaan at tunay na kaayusan sa kalusugan mo. No, bibilis ng takbo ng sitwasyon, magkakaroon ka ng recovery, healing, hope at pag-asa sa mga nararamdaman mo na unti-unti nang gagaling at hihilom. Nag-o-over fatigue ka lang, so konting pahinga, ha? Masyado mong pinipressure yung sarili mo or masyado mong uh, pinipressure yung sarili mo about sa, sa ginagawa mo. So, kailangan maging balance. So, pagdating tayo with the magical fair messages, advices, and of course, the pick a card, yes or no. So, kung bago ka sa channel ko, ang um, pick a card, yes or no, no, pwede ka magtanong. Isa lang ang magiging sagot within one, two, or three. That of course, kapag nakapili ka na ng, ah, nakapag-isip ka na ng questions, at nakapili ka na ng sagot sa um, ng number sa magiging sagot mo, please comment down below kung anong number ang napili mo na malalaman mo ang sagot sa dulo ng reading na to. Maraming salamat sa mga nag-share ng aking video sa anumang uri ng social media platforms at maraming salamat po sa mga nag-share at maraming salamat po sa mga bagong subscriber and followers natin out of there. Now, so maraming salamat po sa mga sulok ng mundo. So let's see. What is additional messages with the magic of our messages advices? So let's watch this. So we're back, guys, no? For the third time around. Charis. So nandito tayo, guys, with the magic of our messages. Advices. So there's a business venture. Wow. So magkakaroon ka ng mga business opportunities. No? Trust the process and follow your intuitions. And there's a winter. Maka, there's a winter season. Maaaring this coming winter, masasagot na lahat ng kasagutan, lahat ng katanungan mo. No? And your desire is within reach. Maaaring itong bagay yung pinapangarap mo, papabor na sa'yo. Ano man yung bagay na gusto mong mangyari, makakamtan mo na ito. What is the yin and yang oracle card? Fast and luck. Isa sa bagay na nagsasuffer ka dito yung nakaraan. So, trauma man yan, or mga, mga um, problema na kailangan mo nang tapusin, no? And there's a trust the timing. Magtiwala ka with the perfect timing. And there's a, you are dealing with the ease of earth. Pisces, Cancer, Scorpio. So let's see what is additional messages tayo with the synchronicities. Four synchronicities represent what? So represent with a father. So there's a father figure na maaaring yan dito, maaaring involved dito, maaaring you are also um, a father. Or maaaring there's a something, a father na gumagabay sa'yo. There's a gather. Talagang magiging malagkit at malapot yung eksena na to para sa'yo. Parang pagdidikit-dikitin lahat ng bagay na para sa'yo talaga. Now, there's a resilience, no? At sinasabi dito, konting tiyaga na lang, napakalapit mo na para magtagumpay. And there's a silence, resilience and resilience. Ano? Kailangan maging tikom bibig, tahimik sa mga plano mo. Na huwag ka na nag-share ng information with other people. With the Romance Angels, with a Mystic Love Oracle deck. So represent, guys, with a text message, unsent message. Meron dito naduduwag, natatakot, nangangamba. Gusto kanyang kontakin pero nag-aalinlangan siya. And there's a sex with a good times, no? Maring kulang ka na, na for sexual um, attachment. So, kulang ka na dito for um, sexual activities, ganyan. So, kailangan mo siguro ng um, konting happiness, no? And there's a single. Oh my God, kaya pala single ka, not in relationship. So, umiwas ka, no, sa mga one night stand, baka maano ka, diba?
Maging aware lang. So let's see what is Archangel Michael. O baka may bagong pag-ibig na darating. No, meron magiging mapuso ka this time. O mag-ingat ha. And God is in charge. No, nang, at nandito ang ating Panginoong ginagabay at sinusuportahan ka sa lahat ng bagay na nangyayari sa iyo ngayon. So, magtiwala ka sa iyong uh, pananampalataya, no? For Jesus' loving quote said, "Be not afraid, only believe." So, see, huwag kang matakot, maniwala at magtiwala ka lang. Diba? What is an angel's number? Represent what? three thirty with a lucky shift. Pursue your goals and get what you want. It will provide wonderful benefit for you and people you hold dear. Your ability to communicate is improving at this time, which will make it easier for you to interact with a broad spectrum of individuals. Diba? Talagang may pagbabagong biglang magaganap sa buhay mo na nasa tamang progreso ka, na talagang makikita at mararamdaman mo na na unti-unting binabago ang mga pagpinagdaan mo at karanasan mo. What is the Money Mubarak deck? And there's a love affair. Oh my God. No? Kumbaga, maaaring if you are being single, huwag ka pumasok sa, sa third party ha, or either meron ditong may involved ng third parties. No? What is what lies beneath with the future? So what lies beneath with the future? Represent what? Copycat. No, meron taong, uh, meron bagay na gustong kumopya, gumaya sa'yo. And there's a getting played. Pinaglalaroan ka ho. Parang some of you guys na parang minamanipulate ka ng ibang tao. Kinokontrol ka. No? Mag-ingat po kayo sa mga taong pagkakatiwalaan nyo. And there's a clarifying for a love situation. So let's see what is a clarifying for a love situation. And there's a hanging on. Release the past and let yourself love again. See, kailangan mo na pakawalan yung nakaraan. No, at hayaan mo yung sarili mo magmahal muli. Wow. So there's a shadow work represent what? From the shadow work represent what? Have courage, no fear, vulnerability, and growth. Stop hiding, show up, and let yourself be seen. So, kailangan mong um, ipakita yung sarili mo, no? Huwag kang matakot, huwag kang mangamba, no? Ipakita mo even your flaws, no? May mga taong mamahalin ka kahit ano man yung bagay na meron ka. Clarifying for a life situation.
For clarifying for um, a life situation represent there is a past progress. No? Bibilis na ang takbo ng progreso at unti-unti nang tatapusin ang mga sigalot mo sa buhay mo. No? Problema mo, tatapusin na. No? Maaari ito yung panahon na pagtatapos sa mga problema at suliranin mo. There is a part of the light represent what? What is a part of the light? Represent what? So there's a protection. So protectionan mo ang iyong sarili. At maaaring pinoproteksyonan ka din ng ating mga gabay. I am divinely guided, protected, surrounded by light and love at all times. I trust in the protecting of the universe, knowing that I am safe, secure, and guided. No harm can come to me, for I walk into the light of divine protection. See, alam mo na protektado ka. No, ginagabayan ka ng ating angel spirit. Ano man yung mga bagay na nangyari sa paligid mo, patuloy ka nagtitiwala sa ating Poong Maykapal sa kanyang dakilang gawa, no? Ano man yung kanyang um, intensyon, ano man kanyang gustong uh, maibigay sa'yo, yun yung karapat-dapat para sa'yo. Let's see what is a pick a card, yes or no? Alamin natin magiging sagot sa tanong mo. Let's watch this. Okay guys, so we're back. So nandito tayo with a yes or no pick a card. So with a yes or no pick a card, guys, so let's start tayo with the number one. So there is a no. Live from experience, old ways no longer work. See? Matuto ka na sa mga pagkakamaling nagawa mo or mga pagkakamaling naranasan mo. No? May mali kang mga pamamaraan or maling um, ginawa na hindi talaga nag-work. So, change your plan, change your mindset, or change your perspective. Nang sa ganun mabago na ang ikot ng kapalaran mo. Number two, there is a yes. Peaceful outcome, relaxation, and ease decision. Na magkakaroon ka ng desisyon at matat mapupunto at matatapos na mga problema mo. Magkakaroon ka ng uh, kapayapaan sa buhay mo. Number three, there is a no beyond your ability done to that not viable. No, parang wala na. No, wag mo nang ipagpilitan pa, tinapos na. No? Kaya kailangan mo nang um, mag-proceed for another eksena. Wag kang makulong sa isang sitwasyon na nawakas at tapos na, wag mo nang ipagpilitan pa. So guys, this is a special gabay for the month of August nineteen hanggang August twenty-five for the sign of Aries. So Aries, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Dahil maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang di skip ng ads, naway pagpalain po kayo ng Diyos at may kapal siksik liglig na gaumapaw na manunumbalik sa inyo. Maraming salamat po and see you in the next video. Bye-bye and babush!